Ay, mga kalumon, mayroon tayo ditong tubig na ginawa. May balon. Yan, may balon yan. May tubig tayo. Yan. <laughs> Malalim yan. Yan. Tinakpan na ng mga balat ng niyog. May bagong bahay natin dito. Tingnan natin. Yan ang bahay natin. Malapit sa Santa Cruz. Yan. Sa taas, ganyan. Wala nang ano dyan. Ito. Yung septic tank, tinakpan muna. Yan, tinakpan. May puno dito kawayan. Yan lang muna.